Konti lang guys. At magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat. Dito tayo ngayon nanagat sa payaw natin guys. Isang linggo hindi natin na napuntahan dito. Ngayon lang. At dito may nadawi. Salay-salay lang. <clears throat> Buti lang guys, mayroon na naman nadawi dito. Kahit salay-salay, basta mayroon. Sap-sap rin. Wala pang iba oh. Kahapon guys, doon tayo nanagat, pati yung isang araw. Doon tayo nanagat sa may bahura, malapit na sa Nabal. At okay-okay rin ang padawi doon. Basta bago pa ang pain. Ito ngayon, bahaw na ang pain natin. Sobra lang kahapon. Bukas na siguro kami maghanap ng pampain doon sa pinagkukunan natin ng pain. Bukas na, madaling araw. At ito ang sobra lang ito kahapon sa pain natin. Hindi na presko. Pero okay pa, okay pa siya. Sabitan.
At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit mag video pag may ano na, madami na ang dawi natin. At maraming salamat guys. Bye bye po kayo. Ingat po kayo palagi. Bye bye po.
2 hours later.
Hello po guys, magandang hapon. Uwi na tayo. Kasi wala nang nadawi sa kawil. Wala na kahit painan. Dahil siguro sa pain natin na hindi na presko. O ano ba, dahil sa dagat kasi sobrang tinaw. Hindi pa naman ano mainit ang panahon. Kaya lang walang nadawi. At ito, uwi na lang tayo. Kunti lang ang huli natin ngayong araw. At mamaya na lang ulit guys, pag andun na tayo sa baybayin, may bahay. Mamaya na lang tayo ulit mag video. At maraming salamat guys sa inyong pagpanood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw. Kunti lang guys. Kunti lang guys. Yung ano guys, bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye po, ingat po kayo palagi.